Ano bang nangyayari sa inyo? Ang ibig sabihin lang naman ng mga sundalo sa Pilipinas, ng ano yan, chief <laughs> ng Pilipinas, ng AFP ay ang tutulungan ang mga OFW dito sa Taiwan. Kung sakali, para maiuwi sa bansa kung maging malala ang gera, kung hindi maayos ang problema. Pero syempre, magdasal na lang kasi kayo na maayos ang problema. Ay nako, kayo talaga masyado kayong advance mag-isip. Gera agad. Huwag nyo ang iisipin ang gera, sinong kawawa. 'Di ba? Huwag nyo isipin ang gera, enjoy na lang ang life. Syempre, tumatanda tayo. We are growing old, so let's just enjoy life. Be at peace. Peace.